Hello guys, ayan. Karne ito guys, karne. Pakakain ko sa aking mga dalaga. Ayan ang aking... Teka lang. <laughs> Ayan, oh. Mm.
Papakilala ko po si Kelly.
Mm.
Kelly, nirecommend kita kay Uncle Lau at gusto ka niyang kunin sa law firm niya.
Ayan.
Alam mo, Kelly, sa isang sikat na kumpanya ka dapat nagtatrabaho.
Ayan.
At hindi kami tumatanggap ng kung sino-sinong lawyer. At malaki ang utang na loob ko sa daddy ni Baby.
Mm. Ayan guys, oh, kumakain na sila guys. Ayan. Oh. Hello guys, ayan. Karne ito guys, karne. Pakakain ko sa aking mga dalaga. Ayan ang aking... Teka lang. <laughs> Ayan, oh.
Tapos na po kayo.
Mm.
Papakilala ko po si Kelly.
Mm.
Kelly, nirecommend kita kay Uncle Lau at gusto ka niyang kunin sa law firm niya.
Ayan.
Alam mo, Kelly, sa isang sikat na kumpanya ka dapat nagtatrabaho.
Ayan.
At hindi kami tumatanggap ng kung sino-sinong lawyer. At malaki ang utang na loob ko sa daddy ni Baby.
Mm. Ayan guys, oh, kumakain na sila guys. Ayan. Oh. Kumakain na sila ng karne guys. Oh.
Ah, Dad, siya po si Mama Dad, daddy ni Kelly.
Glad to meet you. Mukhang di ka masaya.
Mm. Karne yan guys, karne. Kinakain nila.
Ah, Dad, may-ari siya ng kumpanya ng taxi. Ngayon, freight business na hawak niya.
Oh, talaga? Balita ko magandang pasukin niya. Oo nga. Hindi ako negosyo. Alam niyo ang trabaho ko? Ninanakaw ako ng pera mga tao. Parang siya sa
Mm.
Kelly, bakit ba tayo magsisinungaling?
Sila guys ay ano na,
Hindi man nila malaman ang totoo ngayon, pero malalaman din nila. Masyado na kita nasaktan.
twenty-five ngayon, twenty-five days na sila.
Hindi ako naging mabuting ama. Patawarin mo ako. Hindi ka na mapapahiya. Umaasa ako na kapag nagkita ulit tayo, sikat ka ng abogado na ipagmamalaki ko. Sir,
Nangaagaw na yung iba. Ah! No.
labag sa kalooban ni Kelly ang ginagawa kong to. Mga kaibigan,
Salamat sa pag-intindi mo sa akin. Alis na ako.
Tama na ikaw. Ang dami mo nang nakain. <laughs> Tama na. Tama na.
Pwede mo na akong arestuhin. Handa na ako makulong.
Kung ako sa inyo, magtatago na lang ako bago nila kayo makita. Saan naman tayo magtatago ka? Hindi sila titigil sa paghahanap sa akin. Tayo na.
Saan tayo pupunta?
Kay Martin para sabihin ang totoo.
Ano kung hindi maniwala yun?
Kung hindi, katapusan na.
Kelly, huwag ka mag-alala. Pwede ka namin alagaan na parang isang anak.
Talagang ang takaw na nila, guys.
Pero nagpasya na ako makapaghiwalay kami Gilbert. Happy birthday po.
Thank you.
Kelly!
Hayaan mo siya.
Kelly!
Hindi siya nababagay sa'yo. Hello, si Martin ito.
Hello, si Fred to. Kasama ko na si Norman sa loob.
Marami nag-aalam sa kanya.
Alam ko, handa niyo na ang pera para papunta kami.
Wala ako sa office. Nandito ako sa penthouse sa mga Tsakamoto.
Sa penthouse ni Agent Chokamoto?
Free flow pa rin ang laro to. At ako ang judge.
Sige, darating kami.
Ano sabi?
Parang hindi nila ibibigay yung pera.
Alam mo na drug dealer akong hinahanap.
Mga gutom na sila.
Kaya puntahan ko na sila.
Oh, busog na.
At mas mabuti lang, sa'yo na mapunta ang pera.
Kung hindi ikaw ang fund manager, siguro noon pa pinatay na kita.
Pag nakuha mo ng pera, ibigay mo ang kalahati kay Kelly. Gusto ko makabawi sa kanya.
Hmm? Wala na eh. Hmm.
Buti dumating ka na.
Alam niyo ba talaga kung sino ang Angel of Death?
Wala na.
Mula sa impormasyon na kuha namin.
Kapag pinatay ko siya ngayon, makukuha ko ba ang reward?
Ubos.
Siyempre naman, hindi ba sabi?
Huwag na magsasalita, okay?
Siyempre makukuha mo.
Kailan ko makukuha? Gaano katagal bago ko makuha ang reward?
Ayos na nakasanayan. Siguro mga...
Meron akong computer dito.
Pwede ko i-transfer sa'yo anumang oras.
Nagsisinungaling ka!
Bakit niyo gagawin yun?
Naubos na nila, guys.
Wala akong ibang gagawin kundi pindutin ang dalawang key para kumonekta sa Swiss Bank. Itatype ko lang ang amount sa account number mo.
Yan lang, guys. Please subscribe my channel, Yere Vlog.
Papadala ko secret code number.
Ayan ang kain ng kain.
Nasa iyo na ang reward.
Walang problema.
Tapos na.